Maayong adlaw sa inyo tanan. Kagyari kita diri karon sa Sienda Hopya, Barangay 12, Victoria City, Negros Occidental. Kag, kabalo ka mo nga ang Hacienda Hopya, amo ang lugar nga kung sa diin. At tong anay naton, Presidente Municipal nga si Esteban Halandoni nag ibakwit sa tong tion sa Tsempo, Kag, most likely, kabalo ka mo nga basi diriman sa Hacienda Hopya Kun sa diin samtang siya nagaevacuate iya gin sulat ang kilala naton karon nga maragtas sang Victorias nga ginhingad ni Esteban Halandoni nga ang gin agihan sang banwa nga Victorias Pero sino ba si Esteban Halandoni Si Esteban Halandoni isa ka respetado kag kilala kag madako ang kontribusyon sa maragtas sang Victorias nga kilala naton karon nga Victorias City nagserbisyo sa aton banwa sang masulod sa sobra makapin 45 anyos kag madamo nga mga posisyon ang iya nga gin kaptan uh, sa sulod sang mga 45 ka tuig nga iya pagpangserbisyo sa aton nga mga Victoria Sanon siya nagsugod dire bilang secretary municipal sa tung August 1 1901 sa rekomendasyon ni Anay Gobernador Nilisyo si Berino nga kung sa diin siya nangin eskribyente o clerk sang tiyon nga si Milicio Siberino si Berino pa bilang gobernador sang Negros Occidental kaupod ang Negros Oriental kagang si Kihor. Kag bilang uh, sekretaryo municipal siya ginhingad yan man sang Bureau of Education sa Tuanay as the Grand Old Man of Victorias. Madamo nga mga posisyon ang iyagin kaptan sumugod bilang sekretaryo municipal, nangin treasurero man siya, nangin notaryo publiko, nangin justice of peace, nangin konsihal sang Victorias, kaghantod nga siya nangin presidente municipal sa Victoria sang siya nagdaog sa tung eleksyon sa Hunyo 5, 1928 sa isagid lamang kaboto nga abanse kontra sa kay Attorney Vicente de Ching. Kag, sa itong mga panahon ginhambal nila na sa pag-abot sa mga Hapon, diri sa Banwa sa Victoria's, Si Anay Presidente Municipal, Esteban Harandoni diri nag evacuate sa Hacienda ang kilala naton karon diri sa Barangay 12 Victoria City Negros Occidental kag sa mga pila ka tuig gid sang tion sang liberation nga pagtiner ni Esteban Harandoni most likely didto niya ginsulat ang maragtas sang Victorias nga ginhingad niya nga ang ginagihan sang banwa nga Victorias. Bilang sekretary municipal sa malawig na tinion sumugod sa itong August 1, 1901, Si Esteban Halandoni, hantod git sa sobra 45 katuig nga iya pagpanerbisyo sa banwas ang Victorias, madamo nga mga resolusyons, decrees, kag kung ano-ano pa nga dokumento ang iya gintago, kag iya ginkaptan, kag sa nga ng mga panahon, iya inigin sulat, paagi sa isa ka naging hingad niya nga ang ginagiyan sa banwa nga Victorias. Ina nga history sa manuscript, sa history sa Victorias, sa 2022, gen-recognisar na sa aton syudad, bilang isa sa mga official records kag history sang siyudad sang Victorias paagi sa City Ordinance number no. 2022-31 gani sa liwat nga inyo pagbisita o kung pag-agi diri sa Hacienda Hopia inyo mandumdumon o aton mandumdumon nga amo ini ang lugar kung sa diin nag ibakwit si Anay Presidente Municipal Esteban Harandoni nga amo ang nagsulat kag most likely diri niya mismo sa asyenda hopya ginsulat ang kilala naton karon nga history of victorias nga ginhingad niya nga ang ginagihan sang banwa nga victorias nga officially gin recognize na sang aton syudad bilang isa sa mga official records of history sang siyudad sang victorias. Para sa ihibalo sa mga victorias anon, ako, si konsihal Dino Acuña, ang pariyante sang masa.